Ayan mga kabayan, uh, magandang araw sa inyong lahat. Uh, tayo naman ho ngayon ay narinig sa Sarangani Province ho, kung saan dini tayo sa Ladol, uh, may bandang Alabel ho, Sarangani Province. Ngayon mga kabayan, uh, tayo nakapasyal din eh sa aking mga kaibigan, mga kamag-anak. Titingnan ho natin yung mga lugar nila dito nang makita naman natin yung kagandahan ng kanilang lugar ho. Uh, tara, tingnan ho natin. Pero bago yan mangyari, kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, paki-subscribe ho, paki-pindot po sa notification bell para ma-update ho kayo sa mga video na aking hong i-upload. Paki-like and share lang ho. Tara, puntahan na ho natin. Ayan mga kabayan, tayo narito ho sa loob ng bahay ng aking pinsan kung saan ho uh, kami namasyal din eh para kumustahin ho sila. Uh, ayan ho sila sa loob. Ayan.
Emilia, E M I.
Ayan.
Emilia. E M I L I A.
<laughs> Ayan ho. <laughs> Ayan ho. Ayan ang loob ng bahay.
Middle name P.
Uh, ayan yung mga tanim nila, mga bulaklak. Ayan ho. Para ho, para paro.
Borla.
Ayan mga kabayan, tingnan natin.
L I T I C Borla.
Ay pagkatapos na rin, ay tayo pumunta naman doon sa kabila, sa kanyang kapatid, para mapuntahan ho natin. Ayan ho yung bahay niya. Yun yung mga bulaklak. Makikita ho natin. Ari naman ho si Batanggenyo yung talagang kanang nahilig din sa mga bulaklak eh. Ayun ba? Ayun. Oh, di kaya ang ganda. Ay napakaganda ng bulaklak eh.
Kaya lagi na ng bulakan na ron. Kita ko bulak ro magay sayon ana.
Ayan ho, ah, napakaganda ho yung bulaklak. Tingnan ho ninyo yung mga bulaklak din eh. Ayan. Ay mahilig ari yung pinsan ko sa mga bulaklak, yung tinatawag nga rin plantita. Ayan ho. Oh, mga tanim-tanim. Ayan, yung mga bulaklak. Ayan. Oh. Diga, maganda mga kabayan. Ayan.
Ngayon pupuntahan natin yung doon, yung kanyang kapatid. Titingnan naman natin yung mga tanim-tanim nila doon. Ayan. Eh, ari naman ho muna bago tayo pumunta doon. Tingnan naman natin yung mga tanim-tanim doon, yung sa uh, aking pamangkin. Ayan, ayan nakaharap na yan. Yan, yan papangasawa niya pamangkin ko, si Ariel Borlas.
Mo ni mo ikuan dira. Kani siya consider din siya og magkuan ka dito rang loyalty naman ka para pasabton ta ka tanan.
Ayan. Yan. Oh. Kaya tingnan natin daw ang kanyang bulaklak.
Consider man siya siyang
Yan mga kabayan, yung mga tanim-tanim nilang bulaklak. Yo. Ayan yung mga, tingnan nyo ga, yung mga gabi-gabing pula. Yun. Eh tayo lalaang eh titingnan natin yung mga bulaklak nila din eh. Baka kay naibigan, kay gusto ninyo, aba, baka i din eh, hingi, hingi, inihingi lang din eh. Yan. Oh. Ewan ko kung ano mga pangalan ng mga bulaklak na rin. Basta rin binibidyohan ko lang. Yo. Mga bulaklak na iyan. Aray mga aray. Ayan. Mga bulaklak na iyan. Ay titingnan natin yung mga ikaw. Ini. Yan ho. Yung mga tanim na mga bulaklak. Yan. Tingnan natin yung mga bulaklak din eh. Yan. Yeah. Yan. Yung mga bulaklak. Iba't ibang klase ho, aray. Yung mga ito. Yan. Iba't ibang klase. May mga pati yung mga balangan. Balangan ka, aray. Yung mga itali, eh, may puti eh. Yo. Oh. Ikaw nakikita ninyo. Ay, nakilala ko lang din eh. Aray. Tawag na rin avatar. Pero ito, napakaganda ho na rin mga kabayan. Eh ngayon lang ako nakakita ng karinong bulaklak. Yan. Yo. Ah, yeah. Ay, ang ganda ho. Baka gusto ninyo. Yan mga kabayan. Yo, mga bulaklak na rin. Aray, masipag din na rin pinsan kung ano yung pamangkin ko pala. Tapos, sa kanyang bandang likuran, yung sa bahay nila, palibasa ngayon lang tayo. Tingnan natin na rin. Ari sila ko na eh. May di, mayroon din maliliit na parang fish pan na kumbaga. Yan ho. Yan, tingnan natin. Yan. Yan. Makikita natin mga kabayan. Yan, yung mga alaga nila. Mga isda. Kaya maganda rin ang bahay nila na rin. Nakapagtanggal ng stress. Yan. Ay, ang anak naman na rin ko ano eh. Kumbaga masasabi natin nagtatrabaho sa ano, kumbaga fisheries. Anak na rin, kaya alam na alam yung kuwan. Ay pato, patutukain natin mga ito. Yan.
Yan. May malalaki, may maliliit. Siguro, yo. Mayroon pa din eh. Yung maliliit na isda. Yan. Yung isda na maliliit. Yan, makikita natin. Yan. Ari alaga nila. Yan. Isda. Yan, yung isda. Dito tayo mga kaibigan kung saan uh, nadaanan natin itong mga ito. Ito, uh, kapitbahay ng pinsan ko, din eh. Ay nagkukwentuhan ng mga ito kay tayo dumaan. So, ay, kausapin natin itong mga ito. Yan. Ah, ito muna unahin natin.
Ala.
Ah, ano ka pangalan mo?
Si Ryan.
Ryan. Yan. Ikaw?
Hana Kim.
Hana Kim. Kayo, kayo, kayo. Pangalan?
Ria may pala kuya.
Ah, ah, Rialin.
Rialin pala.
Baka may shout out kayo. Ah, baka may shout out kayo.
Ikaw na din.
Sige na.
Shout out dahil.
<laughs>
So, so shout
Shout out tayo kay Brian Mankairen.
Yan. Shout out kay Brian.
And kay Ate Grace.
Ayun. Ito, ito, ikaw. May baka shout out ka.
Ay, shout out din ko ra kay Christine Linsur Bascon.
Ah, <laughs> ayan mga kabayan. <laughs> Ayan.
Oh, kana lang sa kana sa.
Ah, so ito naman. Tatanungin natin ito. Ah.
Ay na po sila lahat.
Ah, kaya kano-ano itong mga ito?
Ah, wala.
Wala. Hindi, hindi nyo kamag-anak itong ito.
Ah,
Ah, kumakapit bahay lang ho. Ah, ayan.
oh, dito ko sa Purok five.
Ah, ayun. Ah, ayan mga kabayan.
<laughs> Pablito, langay-langay, Pablito.
Pangalan, pangalan. Pablito Langay-Langay. Ah, ito siguro kamag-anak ito ni ano, ni Langay-Langay sa Bansalan.
<laughs> Oh.
Ah, ayun. Kap eh, kapitbahay ko 'yon sa Bansalan, Miral. Ah.
Oh, si Tita, yo, si Oyo ga pa.
Oo, oo.
Dakan mga langay-langay ito.
Ah, ah sige, sige.
<laughs> Si Pinong, ah.
Ah, si Pinong. Oo, oo, sige.
Oh. <laughs> Ako manguto.
Oh, asawa ni Yoyoy. Oo. Oo.
Yoyoy, ako tong <laughs> Sa New Clarin sila.
Ah, sige, sige. Ah, salamat. Oo.
Pulang lupa.
Oo.
<laughs>
Aling aring lugar na ito sa kapatid ni Ate Bibi, yung pinsan ko kanina. Eh pinuntahan din natin to dahil marami dito po daw silang tanim na bulaklak. Ari tingnan natin. Narinig yung pinsan ko eh. Ito yung bahay nila. Tuloy tayo. Ari. Ayan. Yan si uh, nakita natin sa una kong video sa Bansalan, si uh, Alex Police Whistle. Yan yung sinasabi ko sa inyo. <laughs> Police Tico. <laughs> Ayan. Ayan, natawa siya. <laughs> Ayan. Oh. Tapos ito yung mga bulaklak nila, tingnan natin. Ayan na. Ah, kita natin yung mga bulaklak nila. Tingnan mo natin yung bulaklak bago ito mga pamangkin ko ngayon. Anik sa taguan to mga iba eh. Ah, ayan. Ito yung magandang bulaklak niya oh. Tingnan ho ninyo, para hong paro-paro.
Ah, bulaklak utot-utot.
Ayan ho. Oh. Ayan, <laughs> bulaklak daw, otot-otot. <laughs> Ayan. Oh. Eh, may maliliit din silang ano. Yan, maliliit ng kanilang tawag nilang parang gabi-gabi na iwan, di ko alam. Yan ho, yan, yung mga bulaklak nila. Yan. Ngayon, tingnan natin yung bahay nila, pati yung si Yoyo. Are yung anak ni Tio Dodong. Yan. Are, parang pamangkin, pamangkin ko na, are, sa pinsan. Ayan. Pangalan?
J.
J.
Holistic.
Holistico. Ayan. Ayan si Ate Lina. Ayan. Ate, ito sa Ate Lina. Ayan.
Hi!
Oh, ayan oh. Oh. Ayan, sa Ate Lina. Ano, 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 ano sabi mo kay Dodong? Ah, si Yoyo, ah, Yoyo. Ito. Eh, asawa mo.
Oh,
Ito. Asawa, yan. Asawa ng pamangkin ko. Pangalan, pangalan.
Nurse Kalin.
Nurse Kalin Pulistico. Ayan. Ito yata yung kinasal sa ano? Sa Sigil. Oh, ito, ito yung kinasal Sigil, yung pinuntahan namin doon. Ayan, ito. Oo. Yan, pamangkin. Ari yung bahay nila sa loob. Ito si Yoyo, natulog. Tulog na tulog. Ulag tulog-tulogan, aray. Yan.
Naman.
Tingnan natin si Yoyo Yode.
Oh, sino yan?
Yan.
<laughs> Oh, kayo.
Tumayo kayo. Tayo para makita mo sa ano, YouTube. Dito, dito, labas.
Oh, labas.
Ayan yung pinakagwapo kong Yoyo.
Okay.
Yan. Hi, hi. Yan si Calixtro Polistico. Yan.
Okay na, okay na.
Oh, yan. Magandang lalaki yan. Yan, oh. Oh. Yan si Yoyo. Ito yung mga kabayan, yung pinuntahan ko dito yung bahay. Ah, pinsan ko to, yung nanay niya at saka yung nanay ko magkapatid. Ano, ah, nakagala lang kami dito dahil may pinuntahan lang ho kami. Ito, junior yata to. Dapat junior to. Oh. Kamukha sa ama. Oh, dapat junior. At iwan ko bakit J pa, hindi na Alex.
Ah, lahi man ang junior.
No. Mga lahi ang junior. Oh, ayan.
So, ah, wala din ang junior.
Hmm. Ayan mga kabayan, ay yung mga ito, yung mga kamag-anak ko.
Ah, dito na sa lining. Ah,
Diba?
Ayan, ay nanonood ho sila ng ano, ng video.
bata ka sa dito na ito.
Ayan ga.
Dili siya kay.
Nung nabutan ko ay kuan, nanonood sila niyan eh.
Ah, nobya. Nobya nung simana.
Nakaw.
Ah.
Ma, ma, mana, ana, ate,
Ayan.
Ah, sayo mo din na.
ate sayaw. <laughs> Waray, balay ni waray.
Ayan, nanonood sila.
Oh. Kato, kato. Memang ya.
Ayan.
Bilang ya, bilang na.
Ayan. Mm.
Nausa mong balay waray eh, itong pagkalino, paglinog.
Oh, yun na. Jay, basing, baka may shout out ka, Jay.
Shout out sa shout out sa taga
Shout out.
Shout out na ako tanan sa mga taga-Sigil na kumusta na mo diha tanan. <laughs>
Ayan. Oh. Ikaw, Tilina, may shout out ka.
Shout out sa Tagaladol.
Ayan. <laughs> Ano si Kuya Dodo? Asa ba si Kuya Dodo? Ang gawas. Ikaw, yo. Baka may shout out ka.
Kaman. Ha?
Shout out. Shout out.
Wala eh.
Wala.
Shout out daw sa taga-Bansalan, sabi ni Yoyo. Yung mga nanonood daw na kilala ni Yoyo, shout out daw. Yan, ikaw. May may shout out ka.
Shout out na ko ang taga Sigel.
Ayan.
Ah,
Musta na mo dra?
Para matarong na para makita ng makita kay naong anak.
ara di ay.
Yan. Ah, sige, sige. Are, yung pinsan ko, si Alex. Okay, shout out ka, Kuya Alex.
Eh.
Kumusta?
Ga kuha kuha ning motor, ga ayo ayo ko ning kay parenehi ko pisi.
Yan, minayos na niya. Ayan. Italian. Shout out siya, shout out mo.
<laughs>
Mag-anak mo, shout out mo. Shout out daw sa mga pulistiko. Lahat ng pulistiko. Ah, uh, sa may mong kuan, Kuya Dudong. Litoy, tanaw malitoy yan eh. <laughs> Tanaw si Litoy yan eh. Katawa to, tanaw Litoy yan eh, Kuya Dudong. <laughs> Uh, yan. Ah, sige, mga kabayan. Ah, ayan mga kabayan, makikita ho natin yung ano, yung palay ho, titingnan natin yung palay, yung kanyang uh, pagtanim nila. Uh, gawang narito tayo ngayon sa Ladol, uh, Sarangani Province. Ho. Ay, titingnan natin mula nung maliit hanggang sa lumaki, hanggang namunga na ho. Ay, tingnan ho natin, tara. Ayan ho, yung maliliit na tanim. Ano yung bagong tanim na palay. Yan ho. Titingnan natin, ganyan ho kalalaki. Ganyan ho kalalaki siya. Yung makikita natin, ganyan, ganyan ho kalalaki yung mga ito, maliliit pa ho. Eh, pag maabutan ito ng kwan, uh, ilang buwan, dalawang buwan humahigit, eh, garini na ho sa kabila kalaki. Rito ho. Tingnan ho natin. Ito. Ganito na ho kalaki sa kabila. Ayan, malalaki na ho siya. Yan mga kabayan, yung palay. Ayun yung palay ng, ayun yung palay, yung kinakain ho natin, yung bigas. Yan, ganito na siya kalalaki. Yan. Pag-abutan ho siya ng kwan, tatlong buwan na ho mahigit, namumunga na ho siya. Ganito na ho ang sistema ng bunga niya, yung bagong sibol ho ng bunga, ay makikita ho natin. Ah, titingnan ho natin. Doon ho din, sa bandang kabila din ho. Yan.
Ay, ay, ay makikita ho natin. Ayan, ito. Ito makikita natin. Nakabunga na ho. Yan ho. Aray. Sa kabila. Ito. Yan ho. Makikita natin yung bunga. Ayan. Aray ho'y maliliit pala ang. Yan, yung bunga ng palay. Yan ho. Yan. Yan yung palay. Yan. Oh. Yan. Ganito na ho siya. Eh, siguro ho, eh, marami lang aring medyo damo na napahalo. Eh, lasa ho natin, pag ganito kasabi nila, pag ang palayan ho daw, yung palay na medyo madamo, ay maganda ho raw ang asawa ng may-ari ng palayan. Bakit ho? Aba, hindi maiwanan sa bahay, baka ho nakawin ng iba. Oh, pag ang palayan ho raw malinis, gaya doon sa kabilang iyon, ay ang asawa ng ho'y pangit. Ay ayaw na ayaw ng lalaki na makita lagi ang kanyang asawa at lagi nasa palayan. Ay malinis ang kanyang palayan. Yan ho. Ayan, mga kabayan, nakita ho natin ano sistema ng palay ho na pagtanim. Yan sa kabilang yan ay damuhan na ho yan. Yan. Tara, ah, pabalik na tayo doon sa ating sasakyan. Ay, sasakyan ko rin ko anay, four wheels. Mga kabayan, kung saan sana ako makarating, gawa na rin vlog-vlog na rin. Yun, ay may kasama tayo. Tingnan natin ito kasama natin kung ano ka ito. Eh, are. Naka, eh, nagtitext eh. Yan, patingin-tingin. Yan, kaway-kaway. Ayan, mga kabayan.